Magpapatupad ng maximum suggested retail price ang Agriculture Department sa pulang sibuyas at carrots habang pinag-aaralan na rin ibalik ang M S R P sa karne ng baboy. Nagbabalik si Vel Custodio.
Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng sibuyas at carrots, gaya ni Donna at Angie, kanya-kanyang diskarte na lang ng pagtitipid ang mga mamimili.
Yung maliliit na lang o kaya kung malaki, hatiin na lang. <laughs> Nagtatanim na lang ako ng ibang gulay. Yung kaya kong itanim, tinatanim ko. Tapos yung iba, pagka mura, halimbawa mustasa, i-preserve ko na lang.
Pag malaki-laki naman yung sibuyas, dalawang lutuan na po yun, nahati lang po sa gitna para tipid.
two hundred fifty hanggang three hundred thirty pesos kada kilo mabibili ang pulang sibuyas, habang one hundred twenty hanggang two hundred pesos naman ang carrots, batay sa D A Bantay Presyo.
Kasi meron nga red onion, naririnig ako, may three hundred, may one sixty, may one eighty. That's too much. Tapos meron nga nagbebenta ng red onion na ganyan kaliit, pinalalabas nila na local yon. Hindi ho totoo yon. Binobola kayo ng mga retailer kasi wala nang red onion. Imported din yon. Kaya binebenta nila na mas mataas, dinideklara nila as imported. So para sa onion, ang magiging M S R P ng local at imported should be one twenty until, uh, end of, uh, January.
Sa ipatutupad na maximum suggested retail price simula December one, one hundred twenty pesos per kilo na lang dapat ang pinakamataas sa retail price ng sibuyas at carrots. Ibabalik din ang M S R P sa karneng baboy na three hundred thirty pesos kada kilo sa Kasim o Pige at three hundred seventy pesos sa liempo. two hundred ten pesos naman ang sabit ulo. Tinitignan din ng D A ang posibilidad na taasan ng taripa sa imported na karneng baboy. Sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na isolated case lang ang nadetect na African Swine Fever sa ilang stock farm sa Loloma, Quezon City.
Ang isang suspetsa namin kasi, meron mga nadidetect ng A S F ang baboy, but it doesn't mean yun yung A S F na, kasi maraming gumagamit ng illegal na vaccine eh. Di ba? The illegal vaccine, pag binaccinate nila yung kanilang, ah, baboy, it, it will show up as positive eh. But it doesn't mean it is contagious.
Patuloy pa ang testing ng D A patungkol sa nadetect na virus mula sa mga baboy. Tiniyak ng D A na wala naman dapat ikaalarma rito. Samantala, bagamat nakakakitaan din ng pagtaas ng presyo ang isda, hindi na ito isinama sa papatawan ng M S R P.
Yung isda, ah, napansin ko rin mataas pa. So I check ngayon yung amount of importation ng biga, ah, bigas, ah, ng isda, no, like galunggong babae, galunggong lalaki. Ah, starting this week, marami nang papasok eh. So we should expect also fish prices to go down. Kasi ngayon may nakita ko three hundred, dapat bumaba yan ng two fifty, no? Something like that, or, or even less, uh, less than that. So Nakatutok po tayo, uh, gusto ko lang paalam sa publiko na nakatutok po kami dito at araw-araw nire-review ko yung nire-review ng D A yung lahat ng presyo na kailangan i-review, and we're uh, doing our best to uh, make sure na itong Christmas season ay ma-avoid yung mga spikes at uh, if possible, mapababa pa yung presyo. Thank you.
Patuloy naman ang pag-iikot ng D A at Department of Trade and Industry sa mga palengke para tiyakin na tama ang presyong inilalagay. Mag-i-issue ng show cause order ang mga ahensya sa retailer na may questionableng pagpepresyo upang matunton ang nagmamanipula sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.